Mister President, the government's statement with the N D F P in Oslo was an agreement with the devil. Gagamitin nila itong peace negotiation sa pagtraidor sa pamahalaan.
Yun nga mga old school, nagsalita na ang ating Vice Presidente regarding dito sa mga amnesty at ang peace talk na gustong mangyari ng presidente. Pakinggan natin mga old school, dahil totoo naman, para tayo nakikipag-usap sa mga demonyo. Pasintabi na pero yan ang totoo. Peace talk my ass. Ang gagawin lang ng mga yan ay paikutin ang gobyerno. Let's go!
Mga minamahal kong kababayan, Assalamualaikum. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Taong twenty seventeen, personal kong nakita nag-aagaw buhay sa hospital ang isang biktima ng pinasabog na improvised explosive device ng mga N P A sa Mandug, Davao City. He was struggling and choking with his own blood. It was truly a painful sight. Hindi ko rin malilimutan ang paghingi ko ng tawad sa ina ng namatay na opisyal ng Philippine Army dahil sa nangyaring engkwentro sa Barangay Paquibato, Davao City. Hindi ako nakapagsalita nung ako'y tanungin kung ilang anak pa ba ang mamamatay dahil sa mga terorista sa Davao City. Mga kababayan, walang katulad ang kasamaan ng teroristang Communist Party of the Philippines, National People's Army at National Democratic Front of the Philippines sa kapwa nila Pilipino. Hindi na mabilang kung ilang sibilyan, kabilang na ang mga menor de edad, ang naging biktima ng madugong digmaang idinulot ng mga terorista. Maraming batang estudyante ang hindi nakapagtapos ng pag-aaral dahil dinala sila sa bundok upang maging armadong terorista. Hindi na rin mabilang ang mga barangay captains, kagawad, security volunteers, pulis at sundalo na nagbuwis ng kanilang buhay para protektahan ang ating mga komunidad. Nananawagan ang kanilang mga pamilya ng hustisya. Subalit, hindi ito makakamit kung bibigyan natin ang mga teroristang grupo ng amnestiya sa pamamagitan ng Proclamations four oh three at four oh four. Sumusuporta ako sa mga hakbang para itaguyod ang kapayapaan sa bansa because the fight against terrorists is deeply personal to me, as it is deeply personal to the families of countless Filipinos whose lives were forever upended because of the madness of terrorists. Pero hindi ang pagbibigay ng amnestiya ang daan sa kapayapaan. Ang dapat nating gawin ay pagpatuloy ang ating mga nasimulan sa N T F L C A C at mas palakasin pa ang mga ito. Panalo na tayo, lumalaban na ang mga komunidad.
Mister President, the government's statement with the N D F P in Oslo was an agreement with the devil. Napatunayan na natin sa kasaysayan na hindi sila seryoso at wala silang sinseridad sa usaping pangkapayapaan. Gagamitin nila itong peace negotiation sa pagtraidor sa pamahalaan at paglinlang sa taong bayan. We appeal to your power to review these proclamations and agreements. Apo B B M, sana po ay isalang-alang natin ang ating mga komunidad na naging pugad ng mga terorista sa mahabang panahon na ngayon ay lumalaban na at tumutulong sa pamahalaan. Let us honor the memory of those who died in the senseless and bloody attacks of the N P A, C P P, N D F P. Mister President, we can negotiate for peace and reconciliation and pursue meaningful development efforts in the Philippines without capitulating to the enemies. Hiling namin na kami ay mapakinggan. Shukran.
Mister President, siguro naman po'y napakalinaw ng mensahe ng Vice Presidente. Para lang kasi tayo nakikipag-usap sa mga demonyo. Magpapalakas lang sila dyan sa sinasabi mong pistok. Pistok ang putragis. Alam na alam ng Vice Presidente na walang mangyayaring pistok. Dahil ang gusto lang ng mga yan, palayain yung kanilang mga opisyal. Saan ka nakakita? Sinabi na nga ng Vice Presidente na nananalo na tayo. Katulong ang komunidad na natutulungan ng N T F L C A C. Tapos yung mga bumubulong sa'yo, lalo na yung pinsan mo at yung babaeng, hmm, sismag. Ano kayo ng patuka sa manok? Nakikinig ka. Pistok, pistok. Please naman. Yung proclamation mo, ipamunas mo na lang sa wet packs ni pinsan. Hindi kailangan yan taong bayan. Alalahanin mo naman po na maraming bayaning sundalo ang nagbuwis ng buhay, pulis na pinatay, at lalong-lalo na yung mga ordinaryong inosenteng Pilipino. Pistok, pistok, anak ng patuwa sa manok. Hindi ito ang panahon ng pistok. Ang pistok, kung parehas tayo ng posisyon. Hindi eh. Tayo ang lamang sa gerang ito. Marami na tayong inumpisahan na nagtatagumpay na tayo. Diskaril na sila. Then, gusto mo pistok. Tapos maniniwala pa ba kami sa'yo na hindi ka weak at hindi ka nabubulungan ng mga dilawan at pinklawan at mga demonyong nakapalibot sa'yo? Pasintabi na po. Pero hindi nyo po kami mauto dahil kapangalan nyo ang dating The Great Late, Apo Lakay.
Kung ako nga, lagi ko sinasabi, nagsisisi na ako, bakit ako hindi nakinig kay Tatay Diggs? Lahat ng sinabi niya, nagkatotoo talaga. Alam ko na po lahat. Huwag na tayong magplastikan. Magtrabaho naman kayo. Mag-isip kayo para sa bayang Pilipinas. Hindi po ito yung nanalo na ako, wala na akong dapat patunayan. Diyos ko, maabagin lahat. Sana hindi ka na lang tumakbo kung ang pakay mo lang patunayan na ikaw ang nanalo noong twenty sixteen. Vice Presidente na ang nagsasalita. Kung sa bagay, mas nakikinig ka naman kay Smugs at kay Insan. Kaya wala rin silbi ang pagsasalita ng Vice Presidente. Sure ball yan. Marami na naman magagalit sa akin na bulag na naniniwala na ikaw ang magbabangon ng Pilipinas. Bangon my ass. Hindi, hindi ka nga makabangon sa pagkakahiga. Dahil puyat na puyat ka, di umano, sa mga kwentong barbero sa Billionaires Party Club. Huwag na tayong maglokohan. Buti pa ang Vice Presidente kahit babae may balls. Ikaw, fish balls. Tragis, makinig ka naman minsan. Tumayo ka naman. Huwag mong sayangin yung ibinigay na pangalawang pagkakataon ng thirty-one milyong Pilipino para patunayan na ang pamilya Marcos ang tunay na naglingkod. Huwag mong sirain ang dating Pangulong Apo Lakay dahil never akong papayag. Kaya yung mga nagtataka kung bakit ako sinasabi ko na budol ako, dahil ayoko masira ang magandang ginawa ng The Great Late Apo Lakay. Dahil lang kamukha, dahil lang kapangalan. Pero hindi naman siya gumagawa ng katulad ng ginawa ng dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos. Wala akong pakialam. Unsubscribe kayo sa YouTube ko, so be it. At least ako, nasa akin pa rin yung prinsipyo ko at paninindigan ko. Hindi nyo maririnig sa akin ang gusto nyo mapakinggan. Muli, Vice Presidente Inday Sara Duterte, talagang ikaw ay tahimik. Pero pag napuno na, nagsasalita rin kahit papitik-pitik. And I'm proud of it. Isa ka talagang tatak Duterte na walang ginawa kundi magmalasakit at magserbisyo ng tapat sa bayang Pilipinas at nagmamahal sa mga Pilipinong umaasa sa pagbabago ng ating bansa. Ingat!